Matapos ang panibagong pag-atake ng mga anino, napilitan ng albularya na bumalik sa lugar na matagal na niyang nilisan, ang Bundok Banahaw. Dito nagsimula ang lahat. Dito siya tinuruan. Dito rin niya inilibing ang isang lihim na ayaw na sana niyang balikan. Habang umaakyat siya sa bundok, bawat hakbang ay tila sinusundan ng mga matang hindi niya makita. Ang hangin ay malamig, ngunit mabigat. At sa ilalim ng mga tuyong dahon, ramdam niyang may gumagalaw. Pagsapit niya sa pinakaitaas na bahagi ng bundok, huminto siya sa isang lumang dambana. Wasak na ang mga bato. May mga bitak ang lupa. Ang mga puno sa paligid, tila tuyot at may sugat. Dito niya iniwan ang pendant na hugis bituin noon. Ngunit ngayon, wala na ito. Naisip niyang may iba nang nakarating dito. At hindi ito tao. Biglang umihip ang hangin. Mula sa likod ng dambana, lumabas ang isang nilalang na matagal na niyang kinalimutan. Isang lalaking matanda, may balbas, may mata ng liwanag, at dilim. Ito ang kanyang dating guro. Ngunit ngayon, ang kanyang anyo'y nabaluktot ng panahon at kasalanan. Ako ang nagturo sa'yo ng lahat, ngunit ikaw ang pumili ng liwanag. Ngayon, tingnan mo ang resulta. Ang kahinaan mo ay ginigising ang mga nilalang na matagal nang tulog. Hindi sumagot ang albularya. Sa halip, nilabas niya ang orasyon ng kanyang mga ninuno. Binasa niya ang mga salitang dapat, sana'y panghuli, hindi pangpasimula. Sa ilalim ng liwanag, sa lakas ng ugat ng lupa, sa dugo ng matanda at ng sanggol, bumukas ka. Lumindol ang lupa. May pumutok sa gitna ng dambana. At mula roon, umangat ang isang bato. May nakaselyong kahon. Sa loob ng kahon, naroon ang pinakalumang anting-anting, ang puso ng ahlab, isang kapangyarihang kayang tumapos sa lahi ng kadiliman. Ngunit kapalit ay ang kaluluwa ng may hawak. Tiningnan niya ito. Nanginig ang kanyang kamay. Sabi ng kanyang guro, kapag ginamit mo yan, hindi ka na makakabalik. Mawawala ang pagkatao mo. Ikaw na ang susunod na anino. Ngunit hindi na siya natakot. Alam niyang ang laban ay lumalawak. Hindi na lamang ito tungkol sa baryo, kundi sa buong mundo. Pinisil niya ang puso ng ahlab. At sa isang iglap, ang paligid ay nasunog sa puting apoy. Nagsisigaw ang mga aninong nagkukubli sa kagubatan. Nabiyak ang langit, tumigil ang hangin, at sa gitna ng lahat ng iyon, naroon ang albularya, nakalutang. Ang kanyang katawan ay nagbabago, ang kanyang mata, kalahating puti, Kalahating pula. Siya na ngayon ang bagong tagapagbantay, hindi lamang ng baryo, kundi ng balanse sa pagitan ng liwanag at ng kadiliman. At habang bumubukas ang bagong yugto, isang boses ang narinig mula sa kawalan. Kapag ang tagapagtanggol ay naging nilalang ng apoy, sino pa ang tutubos sa kanya? Kapag siya'y bumahling sa dilim, tahimik ang bundok. Ngunit sa ilalim ng lupa, may mga nilalang nang gumigising. Makalipas ang ilang araw matapos hawakan ni Aling Rosa ang puso ng ahlab, nagbago ang lahat. Hindi na siya basta albularya. Hindi na lamang tagapanggamot o tagapangalaga ng mga sugatan. Sa kanyang mga mata, nagsimulang lumitaw ang mga nilalang na matagal nang nakatago sa pagitan ng mundo at ng dilim. Mga aninong gumagalaw sa ilalim ng lupa. Mga matang naniniktik sa kailaliman ng ilog at mga boses na nagmumula sa pagitan ng katahimikan. Nabuksan na ang harang at unti-unting sinasakop ng kadiliman ang mundo ng tao. Ngunit hindi lang yon ang pagbabagong nangyari kay Aling Rosa. Dahil sa kapangyarihan ng puso ng ahlab, bumata siya ng bahagya. Ang kanyang balat ay tila nagningning ng bahagya at ang mga pinong guhit sa kanyang mukha ay naging mas banayad. Ang kanyang katawan, bagamat payat at matanda pa rin ang anyo, ay nagkaroon ng bagong sigla at lakas, isang tanda ng pag-akyat at pagbabagong dala ng alab na kanyang taglay. Sa kabundukan, nagsimulang magtipon ang mga albularyong matagal nang nananahimik. Sila ang mga tagapangalaga ng hangin, apoy, tubig at lupa, ang mga huling tagapagtanggol ng liwanag. At sa gitna nila, ang albularya, taglay ang puso ng ahlab, ang sentro ng lahat. Ngunit hindi lahat ay naniniwala. May mga matang nagbabantay, nag-aalala. Hindi na siya ang dati nating kasama. Ramdam ko ang pagbabago. May bahid ng dilim sa kanyang lakas. Kung siya ang magiging sandigan natin, paano kung siya rin ang maging simula ng ating wakas? Tahimik si Aling Rosa. Sa loob niya, ang kapangyarihan ay unti-unting kumakain ng kanyang kaluluwa. May mga gabing nalilito siya. Hindi niya matukoy kung siya ba'y gising o sinasapian. Sa kabilang panig ng kagubatan, naghahanda ang mga nilalang ng dilim. Ang mga aswang, tikbalang, maligno at mangkukulam. Isang hukbong nagtipon upang sumalakay. At mula sa kailaliman ng bundok, bumangon ang tinig ng matandang guro ni Aling Rosa. Ngunit hindi na ito tao. Isang nilalang ng galit, hinagpis, at itim na salamangka.
Sa loob ng pitong gabi, sasakupin natin ang liwanag, at ang unang babagsak ay ang puso ng liwanag mismo. Dumating ang gabi ng labanan. Ang langit ay dumilim, ang mga bituin ay nagtago, ang hangin ay tumigil, at ang lupay umuga. Sa gitna ng kagubatan, nagsanib ang dalawang hukbo. Liwanag at dilim, nagliparan ang apoy, sumabog ang tubig, nagliyab ang mga ugat ng puno. Ang mga anino ay nag-anyong halimaw, at ang mga dasal ay naging sandata. Sa gitna ng digmaan, naroon si Aling Rosa, nakalutang sa hangin, nakapikit, at ang katawan ay nababalutan ng apoy na puti at pula. Ngunit sa kanyang dibdib, kumikirot ang puso ng alab. Nararamdaman niyang ang kapangyarihan ay hindi basta ibinibigay, kundi sinisingil, at ang kabayaran, ang kanyang kaluluwa. Ngunit bago siya tuluyang lamunin ng apoy, naalala niya ang batang iniligtas niya noon. Ang simpleng buhay sa baryo, ang mga panata ng kanyang mga magulang, at ang boses ng kanyang unang guro bago pa ito nagbago. Ang tunay na tagapagbantay, hindi sinusukat sa lakas, kundi sa sakripisyo. Muli siyang pumikit, at sa huling pagkakataon, sinigaw niya ang pangwakas na dasal. Sa ngalan ng lahat ng inibig ko, ng lahat ng pinrotektahan ko, at ng lahat ng lumaban sa dilim, patawarin mo ako, ngunit dapat itong matapos. Nagliwanag ang buong kagubatan. Pumutok ang ulap, naglaho ang mga anino, at bumalik ang liwanag sa paligid. Tahimik, walang tunog. Lahat ay bumalik sa ayos. Ngunit si Aling Rosa, wala na siyang katawan na makikita. Isang abo lamang ang naiwan sa gitna ng isang pabilog na marka sa lupa. Ang selyo ng mga tagapagtanggol. At sa himpapawid, lumipad ang isang puting ibon, tahimik, malaya, at tila nagbabantay mula sa taas. Isang tanda na ang liwanag ay hindi kailanman mamamatay.